And for them to enjoy whatever else we have to offer in the future din po.
Ikaw naman, Esnyr, ang tagal mo rin. Hindi ka talaga na ano ha? Nilaban mo from start to finish.
Bati ka muna, Nakshi.
Yes, first of all, good afternoon, y'all! Wow, maraming maraming salamat po sa pagpunta, sa pag-effort at pag-attend itong debut ko. Charing. Sobrang happy po ako na nakakatanggap po ako ng pagmamahal. Kaming lahat po actually ng pagmamahal ng taong bayan. At grabe, maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa pangarap ko at sa pagbago ng buong buhay po namin lahat. Kaya we thank you for everything and we will give back the love that you all deserve. Kaya thank you so much po.
Speaking of giving back the love, ano yung pakiramdam, River, na parte kayo ngayon ng grand launch ng MMFF?
Oo!
Una-una, kumusta Glorietta? Siyempre, it's an honor to be part of this year's MMFF. MMFF is something I really look forward to every Christmas. Kaya here to be in the launch, grabe ang saya and super grateful. At sana, isang araw maging part tayo ng MMFF movie.
Mangyayari yan, mangyayari yan.
Brent, bati ka naman sa ating mga kababayan!
Wow! Wow! Maraming salamat po sa pag-imbita sa aming apat dito. Ako po, nakasanayan po talaga namin na pagpaskong Pilipino kasama yung MMFF. Kaya we're really looking forward to the 51st MMFF this year po. Yeah.
O, eto tanong namin ni Enchong sa inyo ha. Nanonood ba kayo ng mga MMFF movies? At kung meron kayong isang favorite, ano to? Ikaw muna, River.
Ako, yung favorite ko last year was Green Bones. Sobrang nagustuhan ko yung Green Bones.
Ako po, yung Rewind po. Rewind, yeah.
Rewind!
Siyempre, lalayo pa ba tayo? The Breadwinner is by Meme Vice.
Yes!
Love you, Meme!
Ako, same kami ni Brent. Actually, Rewind din yung favorite ko.
Rewind.
Parte sila nung 1.2 billion earnings ng Rewind.
Ng success ng pelikulang Rewind.
Di ba?
In fairness naman.
Pero tama yun eh. Ako, as early as now, gusto ko i-manifest sa inyong apat na one day, you will be part of the Metro Manila Film Festival roster of films. Di ba?
True, bilang mga aktor, Enchong, di ba?
Oo naman.
Bilang mga artista ng mga naglalakihang pelikulang ito. Gusto niyo ba silang mapanood sa mga MMFF movies? Oh, in fairness, may racket na.
Wala na, for sure. For sure, bibili to ng mga ano eh, mga priority pass.
Diba? Every December. Okay, kung magiging part kayo ng MMFF movie this year, gusto ko malaman anong genre kayo pinaka-komportable para maging part. Ikaw, Ralph.
Ako, Kuya Chong, siguro with my martial arts background, action talaga. Action gusto ko din.
Action!
Action.
Nakshi, ikaw, Esnyr, anong gusto mong movie?
Siguro horror. Charing.
Ayan! Bongga yun.
Ano lang ma? Ano sa akin? Gusto ko comedy, rom-com, mga ganun.
Comedy, syempre.
Horror comedy. Comedy horror. Pwede.
Sige, go, ilaban natin yan.
<laughs> Ikaw, Brent.
Ikaw, Brent.
Ako po siguro comedy or rom-com din para magana.
Rom-com.
Light lang, light lang.
May partner ka na, Esnyr.
Asan yung kami dalawa?
Hindi, sandali ah. Binanggit ni Brent kasi parang love story. Sinong gusto mo makapartner?
Oo. Kung pipili ka.
Siyempre yung kaduo.
Sino kaduo mo?
Sino ka duo mo?
Kaibigan.
Ay! Breka! Breka sa isang MMFF movie, why not, di ba?
Eh,
Ikaw naman, River, anong gusto mong pelikula?
Ako siguro action or rom-com. Pwede rin.
Action and rom-com. Kerry! Ang ganda.
kayang-kaya.
Kayang-kaya nyo yan, di ba? Excited na kaming makita kayo sa big screen, lalong-lalo na sa Metro Manila Film Festival. Pagdasal natin, i-manifest natin yan! Pero kung meron kayong message sa mga supporters ninyo na talagang pinuntahan kayo dito sa Glorieta at samahan kayo sa grand launch ng MMFF 51, ano ang gusto nyong sabihin sa kanila? Starting with you, Ralph.
Ako, siguro gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng dumalo, sa lahat po ng Ralph Mates at Razzles dito. Love you guys. Thank you, thank you so much for all the love and support. Yun lang naman.
Siyempre, River, ikaw naman.
Ako, maraming maraming salamat talaga sa mga supporters, especially yung nandito, Team Retrievers, Team River Joseph Global, Team River Joseph OFC. Maraming maraming salamat at mahal ko kayo. At sana masuporta nyo yung this year's MMFF. Kaya maraming salamat po.
Nakshi, go, go, go!
Yes, sobrang atake niyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pagpunta at sa effort niyo po. At dala-dala po namin kayo lahat at sana wag po natin kalimutang tangkilikin ang mga sarili nating pelikula. At let's support the Metro Manila Film Festival, y'all!
At syempre, Brent!
Maraming maraming po salamat sa pagsuporta sa aming apat. Sobrang nakakagalak po ng puso na makita po kayo. Ngayon lang po kami ulit nakakita na ganito karaming tao besides yung Big Night. Kaya maraming salamat po. At suportahan po natin ang mga pelikulang Pilipino. Maraming salamat po.
Kaya naman, Glorieta, palakpakan natin our PBB Celebrity Collab Kapamilya Housemates, River, Esnyr, Ralph, and the big winner, Brent! Pero, Dahil sobra-sobra yung pagmamahal na natatanggap natin sa mga fans ninyo, hindi namin muna kayo pakakawalan dahil susunod na maya-maya lang, samahan niyo muna kami dahil i-announce na natin ang 4 official entries for